Magandang umaga po mga kalaki, gising na po ako. Baka hindi ka pagising dyan. Aba, August 24 na po. Ayan po mga kalaki, ano po, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Maswerteng umaga, mabiyayang umaga. Claim it, claim it. Puro swerte ang darating sa atin ngayong August 24 po mga kalaki. Okay? Sa mga gusto po ng mga lucky numbers namin dyan, sa mga mahihilig pong tumaya dyan sa STL, sa National, sa Jueteng, aba, eto na po mga kalaki ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan na bagong sumada po natin na ibibigay ko po sa inyo po ngayon mga kalaki. Kaya kung mga ikaw ay natutulog pa dyan, abay gumising ka na. Sa mga nag-prepare naman na ng breakfast dyan para sa pagpasok nila, sa mga naliligo dyan, buksan nyo na po ang cellphone nyo at panoorin nyo na po mga lucky numbers natin. At sa mga kukuha po dyan, lalong-lalo na sa mga bago dyan na gustong subukan ng lucky numbers namin na kunin nyo na po mga listahan nyo at ilista nyo po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. 3 days po uli bago po natin bitawan ang mga numero. Depende po yan sa inyo. Bahala po kayo kung aalagaan nyo yan o hindi. Basta binigay po natin yan mga kalaki. Ang gusto ko po, manalo tayong lahat. Manalo ka, claim it. Kaya ready ka na ba? Kung ready ka na, ibibigay ko na po ang mga lucky numbers natin ngayon. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay. At syempre, inuman muna akong tubig. Ay, ayan. At syempre po mga kalaki ha, sa mga nagtatanong po dyan na hindi ko po nasasagot kung ano pong ginagamit ko sa mukha ko. Ano ba to? Ala naman po akong ginagamit sa mukha ko. Oh, kaya yung mga beauty products dyan, ha, yung mga beauty cosmetics dyan, na mga may-ari ng mga beauty products dyan. Baka naman, gusto niyo akong kunin. <laughs> Ang dami-dami nagtatanong kung ano ginagamit ko sa mukha ko. Oh. Sino kaya ang beauty products na kukuha sa akin? <laughs> Uy, mapiling. <laughs> Okay mga kalaki, eto na po ang ating mga lucky numbers. 2 digit po. Umpisahan po natin yan sa Bicol, 2-6. Batangas, 9-4. Bataan, 7-22. Butuan, 12-31. Benguet, 14-11. Iloilo, 5-29. Leyte, 2-4. Samar, 29-5. Quezon City, 12-8. Pampanga, 3-5. Pangasinan, 11-4. La Union, 7-19. Nueva Ecija, 21-23. Nueva Vizcaya, 3-4. Ilocos Sur, 6-9. Ilocos Norte, 5 Gs. Masbate, 8-25.
Baguio, 13-15, Bulacan, 9-22, Bohol, 11-4, Capiz, 31-25, Roxas, 18-14, Tuguegarao, 2-28, Isabela, 5-3, Cebu, 9-2, Aklan, 10-14, Aurora, 8-17, Laguna, 16-29, Quezon, 30-22, Olongapo, 5-15, Parañaque, 2-21, Manila, 14-25, Pasig, 17-23, San Juan, 19-21, Marikina, 10-15, Tabuk, 11-3, Romblon, 2-6, Angono Rizal, 1-9, Montalban Rizal, 22-26, Antipolo, 18-30, Taytay Rizal, 5-19, Cainta Rizal, 4-21, San Mateo, 5-12, Davao, 3-14, Marinduque, 28-29, Muntinlupa, 23-27, Palawan, 14-19, Zambales, 11-10, Apayao, 21-33, Cotabato, 5-19, ano to? Binangonan Rizal, 3-18, Morong Rizal, 9-29. Okay mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan, lalong-lalo po sa mga bago ha. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, nako dapat po mga kalaki ay naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Nako po, kinukuha po ang picture ko, picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation, nako hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasa-follow, hindi rin po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang ha. Mga fake account po yan, subukan yung tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot dahil mga fake naman po sila. Kasi hindi naman po nila ako makikita doon, hindi po kayo sasagutin ng mga yan mga kalaki. Okay? Ingat-ingat po. Dapat po sa mga sasalihan nyo, makakausap nyo muna ako para makita mo ko na legit ako po ang kausap mo. Ito po ang legit na account natin. Madali lang pong tandaan at madaling hanapin. Red Parunquin. Tapos lagi nyo po i-check ang followers. Dapat po merong, itong gamit ko ngayon, merong 330,000 plus followers kami po yan. At meron po tayong yung main account, Red Parunquin na kalahating milyon, pero ito po ang ginagamit natin ngayon at Aris Gatchalian. Okay? At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 448,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media.
Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad dyan sa Messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad ha. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng, pag sumali ka dito sa amin sa private consultation. O, iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman, pag ikinode ko yan, swertehin ka pa rin pala dito sa vlog namin, di ba mga kalaki? Tulad ng iba na nabigyan na natin at sinuwerte na, na ipopost natin sa ating social media account. Nako po, legit po yung mga yan. Kahit i-chat nyo po sila, talagang nanalo po sila mga kalaki. Okay, kaya kung sasali ka, make sure po na makakausap nyo muna ako. Message na kayo sa Messenger ko para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na gumagaya sa atin. Bibigyan kita ng discount ngayon para member ka sa akin ng 3 months mga kalaki ng August, September at October. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Try mo na, baka dito ka swertehin, okay? At yan po ang ating mga lucky numbers mga kalaki. Ituloy na po natin ang mga 2-digit lucky numbers. Ito na po sa Tarlac. Saan na natin ito? Ayan, Tarlac. 5, 26, Quirino, 23, 15, Bacolod, 18, 27, Cavite, 9, 20, Taguig, 3, 5, at Mindoro, 21, 28. Ayan mga kalaki, kompleto po mga 2-digit lucky numbers. Gising na po, pwede niyo po yan i-rumble pagka inilaban niyo po sa 2D Lotto, sa STL, sa National at sa Jueteng mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ito na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa family, ano to, Family Nolasco po diyan po sa may Montalban, Rizal. Shout out po sa inyo mga kalaki diyan sa Family Nolasco. Hello po. At humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at 6:45. Sige po, bibigyan ko po kayo. At syempre po sa mga jeepney driver na naman po, diyan po sa may, ayan, sa may Malasiqui, Pangasinan. Hello po sa mga taga Malasiqui, Pangasinan po. Shout out po sa inyo dyan sa mga tricycle driver at jeepney driver dyan. Shout out po sa inyo, Pangasinan. Ano ba dyan, Ilocano o Pangasinense yan po. Masyanto ed sikayon amen. Ayun, <laughs> marunong ako. Bibigyan ko po kayo ng STL po at saka ng Jueteng. Good luck po mga kalaki. Sa mga gusto po magpa-shout out, message lang po ng message, comment lang ng comment. Pag napansin ko yan, masa shout out ka na, may libreng lucky numbers ka pa. <laughs> Gising ka na mga kalaki.